Sawi ka ba sa pag-ibig at naghahangad ng kaunting pahinga para ika nga'y makapag-esep-esep at makamove on? Isang panukalang sinusulong sa Kamara para magkaroon ng heartbreak leave ang mga empleyadong broken-hearted. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Buwan ng Hulyo nitong twenty twenty-three nang makilala ni Roger ang akala niya'y kanyang the one sa pamamagitan ng isang dating app. Agad nahulog ang kanyang loob at kung kailan namang pakiramdam niya'y mahal na niya ito talaga, walang sabi-sabing iniwan siya sa ere. In short, ghosted. Dinamdam niya ang nangyari, kaya't kung maaari lang, nais niya sanang magpahinga muna sa trabaho.
Mahalaga rin siya para, alam mo yun, ma-internalize mo kung ano yung mga nangyayari sa'yo. Kung halimbawang may mga masasakit na pangyayari sa buhay mo na talagang wasak ka. Ayun, makakatulong din siya na kahit papaano, kahit isang araw lang or dalawang araw, ma-i-internalize mo yung ma-process mo kumbaga.
Dahil dito, ikinatuwa ni Roger ang isang panukalang itinutulak ngayon sa Kamara na layong bigyan ng espesyal na leave credit ang mga taong broken-hearted tulad niya. Ito ang House Bill number ninety-nine thirty-one ni Cagayan de Oro City First District Representative Lordan Suan o Proposed Heartbreak Recovery and Resilience Act. Sabi ng kongresista, may mga pag-aaral nang nagpapatunay na lubos na nakakaapekto sa mental health ng mga manggagawa kapag sila'y broken-hearted na nagdudulot din ng decreased productivity sa trabaho. Kaya naman kung maisasabatas ang kanyang panukala, makatutulong ito hindi lang sa empleyado kundi maging sa kumpanya. Kung sakali, three days maximum ang pwedeng i-heartbreak leave.
I think it's important to acknowledge yung dinadaanan nila, to acknowledge their emotions of those going through breakups. And then, bigyan natin sila ng pagkakataon, optional lang naman ito eh. Hindi siya forced leave. And then, unpaid leave din naman. So, wala siyang cost sa mga employers. In the end, I think this will equate to better productivity, more focus, better performance pagbalik nila.
E ang ating mga kababayan, pabor naman kaya sa panukalang ito?
For me, pabor ako kasi minsan pag mga heartbroken, naapektuhan yung mga trabaho.
Favor po para po siyempre makaiwas po sa stress or kung kailangan po niyan mag- magpahinga ng kaunting oras is at least ma maanuhan yung ano nararamdaman niya.
Si Agri Party List Representative Wilbert Lee naman may hiwalay ring panukala para sa mga puso. Yan naman ang House Bill number ninety-nine twenty-four na nagtutulak ng mas murang gamot para sa heart diseases sa pamamagitan ng V A T exemption. Sabi ni Lee, hindi biro ang pagkakasakit sa puso dahil masakit din sa bulsa ang magpagamot. Kaya't umaasa siyang susuportahan din ng mga kapwa niya mambabatas ang panukala.
I don't see any reason na ito po ay kokontrahin ng ating mga kasamahan. No? Ito po ay para sa ating mga kababayan. No? Ang tunay po na uh, pagmamahalan ay yung pong hindi po magiging manhid. No? Ang kailangan magmalasakit po tayo sa ating kapwa.
Bawat panukala dumadaan naman sa masusing talakayan ng Kamara at Senado sa kaaakyat sa Malacanang kung tuluyang maisa sa batas. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.